Ito nga pala yung workshop namin, guys. Dito kami nagpapalamig pag mainit sa makina, engine room. Ito yung aircon. Kaya pag engine ka, engine ratings, engineer, ganito talaga yung buhay ng isang makinista. Yung sa engine room, mainit. Dito yung taguan namin sa workshop. Dito nagpapalamig, nainom ng tubig. Ito yung tubig. Tubig. Malamig to. Malamig na tubig. Kaya thank you guys.